Iba't ibang serbisyong pangkalusugan handog sa mga residente ng Quezon City kasabay ng paglulunsad ng Lab for All program. Narito ang report.
Libo-libong pasyente ang inaasahang makikinabang sa Lab for All, laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat na inilunsad sa Quezon City. Maliban sa mga booth na meron ngayon para sa libreng check-up, laboratory tests at iba pa sa Quezon City Hall, mayroon din ng libreng gamot na ipinamimigay sa mga tao. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama si Mayor Joy Belmonte. Sa kanyang talumpati, taos-puso nagpasalamat ang unang ginang sa tulong na kanilang natatanggap, kapwa mula sa pampubliko at pribadong sektor para mas mapaganda pa ang nasabing proyekto.
Itong programa na to na Lab for All, it's a way for us to show our love for the Filipino people. Small time lang to ang program na to, but with the help of everybody, little by little, gumaganda at nagiging mas epektibo. I want to thank all the public and private partners who are here to help us. Thank you for making us be of service to you. Sama-sama tayo, babangon muli para sa bagong Pilipinas.
Kasama rin sa mga dumalo ang ilang kalihim mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary Benhur Abalos Jr., Health Secretary Ted Herbosa, CHED Chairman Popoy De Vera at DMW Secretary Hans Leo Cacdac. Samantala, maliban sa lungsod ng Quezon, matatandaan na inilunsad rin ang Lab for All project sa Mandaluyong City maging sa malalayong lugar gaya sa Bacolod City at Sorsogon. Ito lamang nakaraang buwan ng Hunyo at Hulyo ngayong taon.